Hi guys, Gelo here ulit. So yung guys, ah, may sasabihin lang ako sa inyo about kanina kasi ah uh, umorder ulit ako sa Facebook ng mga C C T V camera guys. C C T V camera guys, ay ito ang laman. Yun guys, ah uh, binuksan ko yan sa harap ng nag-deliver sa akin. Sabi ko, bubuksan ko to ah, para makita mo rin na kung ano yung mga ah, in-order ko. Tapos makita ko rin sa kanya yung picture kung ano yung laman nun. Dapat itong laman na to, yun nandiyan. So ipagbukas namin guys, yan ang laman. So parang pampatay na naman ulit ng lamok. Parang hindi pa rin nagbago yung, parang iisa lang din yata yung ah, nagbebenta nung una na niloko kami, tapos yung pangalawa na to. So parang sila-sila lang din yata yung mga ah, magkakasagot dito guys. Kaya iwasan yung ah, iwasan yung umorder sa Facebook. Ang daming mga manloloko dyan guys. So daming manloloko.
Uy ka na. Basta huwag mo lang tamaan to, sir.
Okay, sige.
Dito ka na lang magbukas.
Ah, dito. Parang ilaw lang to ah. <laughs> Ilaw lang to.
Gawa na lang natin na reported.
Ba't ano ba in-order mo?
Ano ba yan, sir?
Parang, ano to eh, sa, parang camera. Kaya natutuwa ako.
Camera na naman?
Ba't ka na lang nag-Shopee?
Ha?
Ka na lang nag-Shopee at saka TikTok.
Kaya nga eh, pero di ako nagsasawa hanggang di na ako, di ako,
Hindi na ibabalik.
Sabagay, pag ako naman yung rider mo, nagpapa-open naman ako.
kaya nga.
Huwag lang TikTok at saka Shopee, hindi ko pinapa-open.
Yun guys.
Macharge sa akin yun, sir.
Ayan na naman.
Sabi ko na lang ito na naman. <laughs>
Ano? Ayan yung order mo?
Hindi.
O, ito naman, iba na naman yung pinadala.
<laughs> Layo. Yung guys, ah, pangalawa na to. Sa Facebook.
Iba na naman yung naman.
Guys.
<laughs>
Malayo-malayo doon sa order natin.
Camera yung order mo, di ba?
Oo, camera yun eh.
Camera C C T V?
Oo, camera C C T V. Yan oh.
Sa Facebook. Kaya nga, sabi ko, open niya muna eh.
Nakakatuwa talaga.
Eh, buti na lang, mabait yung rider mo.
Di ako nagsasawa sa inyo na umorder na umorder.
Sa kanya pa rin ba yan? Sino ba?
Ewan ko, <laughs> hindi. Iba naman siguro. Iba naman yung pangalan kasi. Ito, tingnan mo nakalagay dito. Oh. C C T V camera. C C T V camera.
O, tingnan mo.
Ayan ha. Tingnan na nga nito. Lagay. Yan.
Ano, no?
Dami ko pa na seller ngayon sa Facebook.
Diba? Para sa Facebook. Ha? Susuli namin to.
Pero naman naman ito, hindi kasi pag natanggap na ng ano, ng customer, wala na silang ano, hindi na mo naman babalikan yung ano kasi block na lang naman nila eh.
Pag sinakses mo na kasi yun, hindi na, hindi na natin mababa.
Salbahe talaga. <laughs> Sige, tol. Tingnan natin si, si So yun guys, ah, pagkatapos namin buksan, nakita naman niya na ito yung laman. Sabi ko hindi ito yung ah, in-order ko. Tapos, ang ginawa niya, ah, sabi niya, boss, soli ko na lang yan. Pwede naman pala isoli yung guys. Ah, isoli nyo pag halimbawa na hindi yun yung mali yung order na binigay o mal in-scam kayo, isoli nyo doon sa nag-deliver. Kasi sila naman daw ang magagawa ng report noon about doon sa gano'n. Kaya, yung mga manluloko dyan, alam na namin yung mga pwede namin gawin na isosoli namin yung item doon sa nag-deliver para maibalik sa inyo yun. So, pagod-paguran lang naman tayo kung anong mangyayari, no? Basta sa Facebook na mga nag nag-ano diyan, mga nagbebenta diyan. Sana guys, ah uh, anuhin niyo naman, uh, ayusin niyo naman, huwag kayong mag-scam, huwag kayong manloko ng tao, no? Kasi ah uh, pangit, pangit yung mga ganyan, hindi kayo lumalaban ng patas, guys. So yung mga nagbebenta diyan ng mga manloloko, mga scammer, babalik din sa inyo yan, guys. Maniwala kayo sa akin. Babalik din sa inyo yan. Yung mga dineliver nyo, babalik sa inyo. Yung mga binalot nyo, yung mga pag-i-scam nyo, babalik sa inyo yan, guys. So, yun na lang, guys. So, ingat na lang. So, yun guys, mag-ingat kayo sa mga scammer, lalo-lalo dyan sa may Facebook, guys, sa mga nagbebenta dyan sa mga uh, sa Facebook online, guys. Uh, mag-ingat kayo sa mga nagbebenta dyan. So, huwag kayo masyadong umorder, o huwag kayong umorder na lang dyan. Order na lang kayo sa Lazada, sa Shopee, mga legit pa yun. So, yun guys.